Habang papalapit ang barangay election, iba't ibang problema naman kaugnay nito ang naiulat. Sa Lapu-Lapu City dito sa Cebu, aabot sa 20 residente ng isang barangay ang nagrereklamo. Tinangka raw kasing kunin ang ID nila sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program ng suporter ng isang kandidato. Kwento ng isa sa mga nagrereklamo, isang Karen Uyaw na parent leader umano ng kanilang barangay ang nagpakuha ng kanilang ID. Hindi raw kasi sila sumusuporta sa kandidatong sinusuportahan ni Uyaw sa barangay election.
Ang anong man inyo mangkuhaon niya niya ana sa pag-istorya nga para di kuno mi mahulga.
Pinatunayan din ng isang dating konsehal ang paratang ng mga nagrereklamong residente laban kay Uyaw. Napag-alaman naman ng GMA News na balak tumakbo ng naturang konsehal bilang punong barangay. Kalaban niya ang kandidatong sinasabing sinusuportahan ni Uyaw.
Among nakita nga ilahang gipanguha ang kini ilahang mga Pantawid ID gumikan kay gamiton nila panahon na sa botasyon nga murag i-shotgun nila ang membro nga kung dili mo butar nila, dili iuli pagbalik ang ilang Pantawid ID.
Umamin naman si Uyaw na kinuha nga niya ang mga 4Ps ID ng nasabing mga residente. Pero hindi raw ito dahil sa eleksyon, kundi para lang umano sa profiling ng mga beneficiary.
Wa man mi maghisgot og partig eleksyon nga butangan na mo og address ang luyo kay para ang among ID magamit na namo sa bisag asa nga sektor.
Sa ngayon, iniimbestigahan na ng DSWD-7 ang insidente. Pero iginiit nilang bawal na kunin ng sinumang politiko o kumakandidato ang mga 4Ps ID.
No politician, no single politician can take them out or manghulga nila nga matangtang sila. In other words, ug naa man gali manghadlok gid nila, ug naa man gali manghulga nila, dili na siya tinuod.
Hinihintay naman ang COMELEC na may magsampa ng formal na reklamo para masimulan nito ang sariling investigasyon sa insidente.